Umorder nga pala ako nitong Hodekt blender at tamang-tamang dumating nga pala ngayong tag-ulan at talaga namang naisipan namin gumawa nitong apple shake gamit itong multifunction 2-in-1 food blender. Meron na nga pala siyang 1.5 liter large capacity, 300 watts high power at blender and chopper 2-in-1. Pwedeng pwede kayo mag-blender ng mga foods at pwedeng pwede din yung gamitin pangtadtad ng mga sibuyas, bawang kung nahihirapan kayong maggayat. Katulong ko nga pala si Ate Des sa paggagawa nitong apple shake at talaga namang bumili pa ako ng mga ingredients nito tulad ng gatas at Yakult. Sobrang sarap nga pala nitong inumin lalo ngayon sa taglamig, lalong manlalamig ang aming mga boses. Dahil nga walang katigil-tigil ang pag-ulan at boring na boring na kami sa buhay namin, buti na lang at dumating tong order kong food blender at sakto maulan, naisipan namin gumawa ng apple shake. Wala kasi kaming magawa kaya naman na-try namin mag-shake ng apple.
Sarap! Yummy guys, lasang-lasa yung gatas niya at saka yung apple. Napakasarap inumin ngayong tag-ulan at tagbagyo.
Kaya naman kung isa ka rin sa boring na boring, ano pang gagawin mo? Mag-blender ka na din.